At eto naman mga kabukid, samahan nyo na ako, tayo magluluto na ng bigas na mais. Dalawang klase nga pala ang paraan ng pagluluto namin ng bigas na mais. Yung pagluluto ko ngayon ay iluluto natin siya ng parang bigas na palay. Ilalagay natin sa kaldero, huhugasan natin, at pagkatapos nating hugasan ay lalagyan natin ito ng tubig. Pwede rin naman mga kabukid na hindi nyo ito hugasan, pero ako nga hinugasan ko siya para matanggal yung ibang mga balat. At mas marami po pala ng konti yung kanyang tubig kaysa dun sa bigas. At yung isang pamamaraan naman namin dito mga kabukid ay magpapakulo muna kami ng tubig sa kaldero, saka namin ilalagay yung bigas na mais. Kapag yung pagluluto namin ay yung pinakuluan na yung tubig ay hindi na namin hinuhugasan itong bigas ng mais. Diretso na nga namin itong ilalagay doon sa kumukulong tubig at saka namin ito hinahalo-halo. Medyo pino nga pala ang pagkakagiling nitong bigas na mais na ating iluluto ngayon. Loko-loko talaga itong si baby, iniilawan pa nga yung aking ginagawa. Medyo madilim kasi dito sa amin ngayon dahil nga umuulan. Sa iba kasi mga kabukid ay medyo malalaki yung pagkakagiling ng kanilang mga nilulutong bigas na mais. Isinalang ko na nga pala itong kaldero at pagkaraan nga ng ilang minuto, ito na mga kabukid at ating titignan itong ating nilutong bigas na mais. At eto nga medyo maluluto na nga siya. Akin nga muna itong hinalo-halo nang sa ganun ay maging pantay yung kanyang pagkakaluto at nang bumaba na rin yung ibang tubig doon sa taas. Pwede rin naman mga kabukid kahit hindi niyo halu-haluin kapag ganyan ang pagkakaluto. Ako kasi hinalo-halo ko lang siya para maging pantay yung kanyang pagkakaluto kasi may mga tubig pa nga siya sa ibabaw. At nung wala na nga yung mga tubig doon sa kanyang ibabaw ay akin na nga itong ipinantay at saka ko na nga ito itinakpan. Mas masarap kasi mga kabukid kapag may tutong itong ating kanin na mais. Iniatras ko na nga rin yung kanyang mga gatong nang sa ganon solo yung kanyang baga na nga lang yung maiiwan nang sa ganon ay magkaroon siya ng tutong kapag nililinay. So ayan na nga mga kabukid at luto na nga yung ating kanin na mais. Napakasarap niyan mga kabukid. Perfect match talaga sila ng munggo. Alam niyo ba mga kabukid na bagay na bagay ang kanin na mais doon sa may mga sakit na diabetes at ganun din sa mga high blood. Kasi mababa po kasi ang carbohydrates ng kanin ng mais. Kung ikukumpara nga natin siya sa kanin ng palay. Kaya po mas maganda kapag kayo ay diabetes o kaya naman ay high blood, mas maganda po na ganito ang inyong kanin, kanin na mais para nang sa ganon ay mababa lang ang kanyang carbohydrate. Kaya nga kami bilang mga magsasaka, mas gusto namin ganito ang kanin namin kasi bukod po kasi sa mabigat siya sa tiyan, talagang hindi ka kakaagad magugutom, hindi po tulad sa kanin ng palay. Yung ibig ko pong sabihin na mabigat sa tiyan ay yung hindi ka kaagad magugutom. O ayan nga mga kabukid, ang ganda ng kulay ng ating nilutong munggo ngayon. Naging munggo halaya na nga siya. At habang nagsasandok nga ako ng ulam mga kabukid, talagang natatakam na nga ako dito sa aking pagkain ngayon tanghalian. Makakakain nga na naman tayo ng masarap at simpleng pagkain dito sa bukid. Mas lalo na nga at may sili. Pampasarap nga pala ng pagkain niyang sili mga kabukid. Kain tayo mga kabukid. Tapos na nga pala kami magpasalamat sa panibago na namang pagpapala sa amin ngayong araw na ito kasama ang aking pamilya.